Ayan, andito nga kami ni Missus sa may uh, restaurant na to para lang libre ko si Missus para naman uh, makabawi-bawi kasi palaging mainit ang ulo. Ayan. So maraming salamat pala sa mga followers ko, subscriber. Ayan, nandito po kami sa restaurant. Sa may dagatan po ito. Ayan, iniikot ko po ang camera. Sa may tapsihan po ito. Ayan, shout out sa aking asawa syempre. Ayan, napakaganda talaga ng aking asawa. Ayan. Kaya love na love ko yan eh. So dito po kami ngayon sa Tapsihan. Sa mga gusto pumunta po, uh, subukan nyo po dito sa may Tapsihan. Dito lang po yan sa may dagatan. Ay napakasarap yan. Kung makikita nyo po, itinuturo ko yung pangalan niya. Ayan, napakaganda po dito at uh, mura na ang pagkain, busog ka pa. Kaya sa mga gusto pumunta dito sa may dagatan po, sa Tapsihan po ito, bandang kaliwa po, papuntang Talisay. Ayan mga kablog, kung makikita, iniikot-ikot yung camera para naman makita nyo yung loob, kung gaano siya kalinis, kung gaano siya kaganda. Ayan. Ito naman po yung labas niya sa likuran ko. Ayan, napakaganda. So, blinag ko po ito dahil wala pong tao, dahil maya-maya po napakarami na ng client dito. So, ito po yung mura na, busog ka pa. Kaya pinakita ko sa inyo, may unli sabaw. Ayan, para ka lang nasa kusina dito eh. Ayan, may egg, may tapa. Ayan, may kamatis, may pipino. Ayan, ang sarap naman ito. Talagang mabubusog ka talaga pagka kinain mo dahil mura na, budget meal pa.
Okay naman dyan, isa.
Napakalinis ang restaurant dito. Ayan, dadalhin ko kayo sa labas para makita yung area. Meron silang maluwag na parking. Ayan. Sa bandang kaliwa po ito mga kablog, mga kagenggeng. Ayan, nandito po yung aking A D B syempre. Dito kami nagparking ni Missus At napakaganda nga ng panahon, kaya naisipan namin ni Missus uh, kumain at naisipan ko ng ilibre kasi palaging mainit ang ulo, hindi na kami nagkakabanding eh. So syempre, bigyan naman natin ng uh, konting pakonsilo ang ating may bahay, syempre. Kaya alam na love ko yan talaga. Ayan po ang Tapsi, uh, Tapsi Shop. Ayan. So tara, samahan nyo ako at uh, ipapasyal ko kayo sa loob ng Tapsihan. Ayan. Tara, let's sa loob ng Tapsihan dito sa Dagatan. Ayan, bubuksan ko ng pinto. Please come in. Sa mga gusto mag-try, mga katimbike, so pili tayo dito sa lugar na ito. Ayan, napakalinis po ng restaurant nila. Bukod sa mura na, budget meal pa, busog ka dito dahil masasarap yung pagkain nila. Ayan, mga staff na masisipag naman. So, napakalinis, di ba? Ayan. So, tingnan nyo at iikot ko muna yung camera. Ayan, so, napakaganda ng restaurant, napakalinis.
So sa oras na yan, wala pang client. And then maya-maya dumating, napakarami ng client dito. Kaya sinamantala ko mag-vlog. Kung makikita nyo, para tayo nasa kusina, oh, may unli sabaw. Ayan, si Missus Ah, kumukuha ng sabaw. Ayan, damihan mo lang Missus dyan. Ayan, then meron din silang restroom. At uh, sinubukan kong pasukan ang restroom. Malinis po ang kanilang restroom dito sa tapsihan na yan. Ayan po ang kanilang mga menu. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kamura ang kanilang menu. Ayan. So, bahala na po kayo kung alin ang orderin niyo dito pag kayo'y pumunta rito. Meron din silang free wifi. Ayan po. Kung makikita niyo. Mayroon din silang King Silog. Ayan. Talagang mapapatakam ka sa mga tinda nila. At sa mga walang cash dyan, may GCash po sila. Tumatanggap po sila ng GCash mga kablog. Ayan.
At syempre, bago ko ito putulin, shout out sa mga staff dito.
At syempre, bagong lahat at ating genggeng, bagong lahat ang ating staff.
Yan, mga kagingging. Yan, shout out. Ayan, sa masisipag na staff dito. Kaya ako tumiming, walang tao. Square vlog ko para tahimik. Ayan. Shout out. Ayan. Okay, shout out kay Sir Francis. Yan, uh, gingging. Yan. Randy Vlog. Okay. At syempre yung napakasipag na staff nasa dulo. <laughs> Ayan, mga kagingging. Shout out sa kanya. Ano pangalan? Oh, shout out kay B. Ano nga? B? Oh, shout out kay B. Yan, yan, yan. Okay, thanks.